Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi updated sa mga pinupuntahan, ina-upload at sinasawsawan namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, hindi talaga tayo magsasawang umepal, di ba Videographer?
Mm.
So ito, may babasahin tayong statement mga kabatang helmet. Ayan, nababasa nyo dyan. Ang nakalagay dyan ha, yung, yung statement ko, yung komunista, yung patayin, kasali ka. O, diba? As per Rodrigo Duterte, former president, saying his previous statement about killing communists including Representative France Castro, November sixteenth, twenty twenty-three. Ito, may bagong statement mga kabatang helmet. It bears emphasizing that none of the requisite elements of the crime charge are present, considering that I made no actual threat whatsoever to complainant Castro. As per Rodrigo Duterte, former president, written in his counter affidavit referring to the October eleventh episode of his S M N I program, December fifteenth, twenty twenty-three. So, ayan mga bata helmet, yung pala yung nakapaloob doon sa counter affidavit, no, Videographer? Yung kahapon na dinala nga ng mga representative ni Tatay Diggs.
Mm.
So, ayan mga kabatang helmet, anong masasabi nyo dyan? Anong opinion nyo, no? Base dun sa una niyang statement noong November sixteenth, twenty twenty-three. After halos one month, may bagong statement.
Hmm.
December fifteenth, twenty twenty-three. Ayun na nga. Ikaw ba, Videographer, anong masasabi mo dyan?
Nasaan ang pangulo?
Nasaan ang Pangulo? <laughs> Di ba yan lang yung tanong dati? Nasaan ang Pangulo?
Oo, yung 'pag may bagyo, may sakuna.
Di ba pag may bagyo? Pero ayan nga mga kabatang helmet.
Asan siya?
Kasi nga, di ba, Videographer, baka nga maambunan kasi nga maulan nga yung mga panahon na ito mga kabatang helmet. Kaya siguro hindi nakapunta, di ba, si Tatay Diggs.
Ay oo, baka mamaya. Hmm.
Pero ito nga, no, statement via statement mga kabatang helmet.
Mm.
Halos ang buwan na nakalipas. Parang may nabago yata, di ba?
Na?
Sa statement, sa unang statement, sa unang yung sinabi. Tapos dito sa pangalawang sinabi, doon sa counter affidavit, parang may kakaiba. So, ayan mga kabatang helmet, ano masasabi nyo dyan? Anong opinion nyo dyan? Ang daming mga issue ngayon, no? Pero, hindi talaga ako makamove on sa Protect Sara, Support Sara, mga kabatang helmet eh. Kung saan galing yung konsepto na Support Sara, Protect Sara. And mega love shoutout muna ako mga kabatang helmet kay Sir Felipe Abit Junior, no?
Yes.
Videographer na nagbigay ng pangmalakasan na paayuda. Nagbigay siya ng super thanks. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much po.
Asahan niyo po makakarating po yan sa mga kababayan natin. Pero ito nga mga kabatang helmet, ang dami ko nabasa sa mga komento, no? Sa in-upload nating video kagabi, Videographer, na bakit ka protect Sara, support Sara?
Mm. Mm.
Yung sa I C C ba na, na konteksto, Kasama ba dyan si Sara Duterte? Si Madam Sara Duterte? Kasi nakalagay sa mga tarpaulin, support Sara, protect Sara. Eh di ba ang inuusig dyan? Si Tatay Diggs, di ba?
Oo nga 'no.
Pero bakit Sara, parang puro Sara yung nakalagay doon sa tarpaulin nila?
Baka <laughs>
Yung mga supporters yung may dala, Bichugapar, ng Protect Sara, support Sara.
Eh, baka yung naiintindi nila.
Di ba dapat doon, support Tatay Digong, di ba?
Oo.
Oh. Protect Tatay Digong, di ba?
Eh, baka akala nga makakasama siya.
Pero bakit Sara? So, ayan mga bata helmet, i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo, di ba? Ng pangmalakasan. Basta, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay nyo, nag-helmet din ang bukit keeps getting better every day. God bless everyone. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe, di ba, Bichugapar? Kasi malapit na po ang mag next year!
Mm.
So, abang-abang tayo para sa ganap next year.
Yay!
At second, yes, second day na po ngayon ng anticipated mass ng Simbang Gabi sa Masaya ng Pag-asa.
New Year na. Mm.
Tayo po ay magkita-kita doon. Bye!
Sino ang presidente? Leni Robredo.
Leni Robredo!